Kahulugan ng bubong sa panaginip. Ang mga bubong sa mga panaginip ay maaaring sumagisag sa isang malawak na hanay ng mga konsepto at saloobin, depende sa kanilang mga katangian at kalagayan. Maaaring naglalaman ng mga ito ng kanlungan, proteksyon, tagumpay o maaaring pakiramdam ng pagkakulong. Ang panaginip tungkol sa mga bubong ay maaaring hindi karaniwan tulad ng iba pang mga sitwasyon. Ngunit ang kahalagahan nito sa ating hindi malay ay maaaring magbunyag at magpaliwanag. Sa artikulong ito, sinisiyasat namin ang iba't ibang mga interpretasyon ng mga panaginip sa bubong. Sa huli ay nagbibigay liwanag sa kung ano ang maaaring sinusubukang ipahiwatig ng mga mistikal narrative na ito tungkol sa iyong paggising sa buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga bubong? Ang panaginip tungkol sa mga bubong ay madalas na sumasagisag sa proteksyon, katatagan, seguridad at ang takip na mayroon ka mula sa labas ng mundo. Maaaring sumasalamin ito sa iyong mga personal na responsibilidad, pasanin o mga hangganang itinakda mo sa iyong sariling buhay. Kung ang bubong ay matibay at nasa mabuting kondisyon, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nasa isang ligtas na yugto ng iyong buhay. Kung ang bubong ay nasira o bumagsak, maaari itong magpahiwatig ng mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o kahinaan. Ang isang bubong sa iyong panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa pag-iisa at paghihiwalay o ang iyong pangangailangan na ihiwalay ang iyong sarili mula sa iba upang tipunin ang iyong mga iniisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumagas na bubong. Ang panaginip tungkol sa tumutulong bubong ay sumisimbolo sa labis na emosyon at mga personal na isyu. Ang tubig ay madalas na kumakatawan sa mga emosyon sa mga panaginip. Kaya naman, ang tumagas na bubong ay maaaring magpahiwatig ng isang sitwasyon kung saan hindi mo na mapipigil ang iyong mga emosyon at ang mga ito ay tumatagos sa iyong gising na buhay. Gayun din, maaari itong kumatawan sa mga damdamin ng kahinaan, takot at kawalang tatag na nagpapahiwatig ng mga hamon sa hinaharap na maaaring iniiwasan mo o hindi mo nalalaman. Maaari rin itong mga hulugan na may ilang paparating na banta at kahirapan sa isang lugar ng trabaho o sa bahay na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagsasagawa ng mga hakbang sa pag-iingat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasirang bubong. Ang panaginip tungkol sa isang nasirang bubong ay isang babala na madalas na nagpapahiwatig ng kawalan ng proteksyon o seguridad. Sa buhay, ang mga bubong ay nagbibigay ng kanlungan at isang pakiramdam ng seguridad. Kaya ang panaginip tungkol sa isang nasirang bubong ay maaaring maging isang salamin ng iyong mga kawalan ng katiyakan, takot at kawalan ng katiyakan. Ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na may mga lugar sa iyong buhay na nangangailangan ng pansin at pagkukumpuni. Halimbawa, ang isang panaginip na nasirang bubong ay maaaring magpahiwatig ng pag-aalala tungkol sa iyong mga kondisyon sa kalusugan, relasyon o katatagan ng pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbagsak ng bubong. Ang panaginip tungkol sa pagbagsak ng bubong ay kadalasan naghuhula ng malalim na pagbabago o pagbabagong nagaganap sa iyong buhay. Isa itong indikasyon ng mga makabuluhang pagbabago na kuminsan ay magulo at hindi matatag. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa mga damdamin ng pagkawala ng proteksyon na takip at pagiging pamilyar. Ang panaginip ay maaaring isang paghihikayat na bitawan ng luma upang bigyan ng puwang ang bago o maaaring ito ay isang babala ng mga panganib na maaari mong harapin sa hinaharap na humihiling sa iyo na maging mulat at maingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumagsak ang bubong ng bahay. Kapag nanaginip ka na bumagsak ang bubong ng bahay, maaari itong sumagisag sa isang pakiramdam ng kawalang tatag o kawalan ng kapanatagan sa iyong paggising. Marahil ay nakikitungo ka sa mga sitwasyon na nagpaparamdam sa iyo na nanganganib o nabigla. Maaari rin ito magmungkahi ng nalalapit na pagbabago, na nagmumungkahi na ang mga lumang paraan ay nahuhulog upang mabigyan daan para sa mga bagong simula. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala o senyales upang matugunan ang mga damdaming ito bago sila maging masyadong malaki upang mahawakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang caving sa bubong. Ang panaginip ng isang caving sa bubong ay karaniwan nagpapahiwatig ng mga pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan, kahinaan at pagkawala ng proteksyon. Maaaring mabigla ka sa ilang panlabas na panggigipit o hamon sa iyong paggising sa buhay.
Ang panaginip na ito ay maaari din magsilbing babala na napapabayaan mo ang ilang aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng atensyon at pangangalaga. Ito ay isang simbolo ng kawalan tatag at maaaring magmungkahi na kailangan mong tugunan at gawin ang iyong mga takot at kawalan ng kapanatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumagsak ang bubong. Ang panaginip na bumagsak ang bubong ay karaniwang sumisimbolo ng mga damdamin ng kawalang tatag at kawalan ng kapanatagan sa iyong buhay. Ang bubong ay sumisimbolo ng proteksyon at kanlungan, kaya kapag bumagsak ito, maaari itong kumatawan sa takot na mawala ang mga elementong ito. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakikitungo sa mga makabuluhang pagbabago, stress o kahit na gumuho ng mga idea sa iyong paggising sa buhay. Maaaring ito ay isang prompt upang muling suriin ang iyong mga paniniwala, tugunan ang hindi nalutas na mga isyu at muling buuin ang mga aspeto ng iyong buhay upang mabawi ang iyong pakiramdam ng seguridad at katatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakatayo sa isang bubong. Ang panaginip na nakatayo sa isang bubong ay nangangahulugan ng isang pagnanais para sa kalayaan at isang mataas na antas ng kamalayan. Maaari rin itong magpahiwatig na naaabot mo na ang tuktok ng ilang sitwasyon o kalagayan sa iyong buhay. Maaaring mangahulugan ito na pinangangasiwaan mo ang isang proyekto o namumuno sa isang pangkat. Gayunpaman, maaari rin itong magmungkahi ng pangangailangan para sa pag-iisa at sandali ng pagmumuni-muni upang matukoy kung saan ka nakatayo, kaugnay ng iyong mga layunin o kalagayan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nahulog mula sa bubong. Kapag napanaginipan mo ang isang taong nahulog mula sa bubong, madalas itong sumisimbolo ng pakiramdam ng pagkawala ng kontrol o takot na mawala ang iyong posisyon o katayuan sa ilang aspeto ng iyong buhay. Maaaring ito ay kumakatawan sa mga pagkabalisa ng isang individual tungkol sa pagkabigo o pagkukulang sa mga personal o propesyonal na inaasahan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring representasyon ng iyong mga alalahanin tungkol sa pagpapabaya sa isang taong itinuturing mong mahalaga sa iyong buhay. Nagsisilbi itong metaphorical na paalala na mag-ingat sa iyong mga kilos upang maiwasan ang mga maling hakbang at posibleng mga bunga.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ulan na dumarating sa bubong. Ang panaginip ng ulan na dumarating sa bubong ay karaniwang sumisimbolo sa mga emosyonal na pagkabalisa o problema sa iyong paggising. Iminumungkahi nito ang pakiramdam na nalulula ka sa mga negatibong emosyon o nakakagambalang mga impluwensya. May isyong hindi mo pinapansin at unti-unti itong pumapasok sa iyong pang-araw-araw na buhay katulad ng kung paano tumagos ang tubig sa bubong. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pag-aayos o pagpapanumbalik na nagtuturo sa pangangailangan para sa iyo na tugunan at lutasin ang mga kasalukuyang isyu na nagdudulot sa iyo ng emosyonal na kaguluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang butas sa bubong. Ang panaginip ng isang butas sa bubong ay maaaring nagpapahiwatig ng emosyonal na kahinaan, kawalan ng kapanatagan o pag-aalala sa iyong paggising. Dahil ang mga bubong ay madalas na nagpapahiwatig ng proteksyon sa mga panaginip, ang isang butas ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam na nakalantad sa anumang paraan. Maaaring nag-aalala ka tungkol sa iyong personal na kaligtasan o iyong katayuan sa buhay. Ang panaginip ay maaari rin magsalita sa takot sa mga panlabas na puwersa na maaaring maging banta sa iyong kapayapaan pinansyal na kawalang tatag o mga hindi pagkakaunawaan sa lugar ng trabaho, halimbawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang butas sa bubong. Ang panaginip ng isang butas sa bubong ay maaaring magpahiwatig ng emosyonal na kahinaan, kawalan ng kapanatagan o pag-aalala sa iyong paggising. Dahil ang mga bubong ay madalas na nagpapahiwatig ng proteksyon sa mga panaginip, ang isang butas ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam na nakalantad sa anumang paraan. Maaaring nag-aalala ka tungkol sa iyong personal na kaligtasan o iyong katayuan sa buhay. Ang panaginip ay maaari rin magsalita sa takot sa mga panlabas na puwersa na maaaring maging banta sa iyong kapayapaang pinansyal na kawalang tatag o mga hindi pagkakaunawaan sa lugar ng trabaho, halimbawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aayos ng bubong. Ang panaginip tungkol sa pag-aayos ng bubong ay nangangahulugan na may ilang mga issue o problema sa iyong buhay na sinusubukan mong ayusin o tugunan. Ito ay isang simbolikong representasyon ng pagkamit ng katatagan, proteksyon at seguridad sa iyong paggising sa buhay.
Dahil pinapanatili tayong ligtas ng bubong mula sa mga panlabas na elemento. Ang pagkasira nito ay maaaring magkaroon ng mga panganib o banta. Kaya naman, ang pag-aayos nito sa iyong panaginip ay maaaring isang senyales na hindi mo namamalayan ang pagharap sa mga banta na iyon at nagtatrabaho para sa katatagan at proteksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa bubong. Ang panaginip na nasa bubong ay karaniwang sumisimbolo ng pagnanais para sa kalayaan, isang pangangailangan para sa isang mas malawak na pananaw o isang mas mataas na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng isang bagong pananaw sa iyong buhay o mga sitwasyon na nakadarama ng pangangailangan na lampasan ang iyong mga kasalukuyang problema o hamon at magkaroon ng mas mahusay na pang-unawa. Maaari ring itong kumatawan sa isang pakiramdam ng tagumpay o tagumpay bilang nangunguna. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig ng pakiramdam na nakahiwalay o nakatakas mula sa kaguluhan ng iyong sariling isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bubong na natangay. Ang panaginip ng bubong na natangay ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng kahinaan o pagkakalantad sa iyong paggising. Ito ay maaaring resulta ng pakiramdam ng kawalan ng kontrol o sa ilalim ng napakalaking presyon. Ang bubong sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng proteksyon at seguridad, at ang pagkawasak nito ay nagpapahiwatig na ang iyong pakiramdam ng seguridad ay nanganganib. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag upang kilalanin ang ilang pabago-bagong aspeto ng iyong buhay na kailangan mong tugunan upang mabawi ang kontrol at makaramdam muli ng panatag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aayos ng bubong. Ang panaginip tungkol sa pag-aayos ng bubong ay madalas na sumisimbolo sa pangangailangan para sa personal na pagpapabuti at paglago. Ang bubong sa isang panaginip ay karaniwang kumakatawan sa proteksyon na hadlang o shell ng isang tao. Kaya kung kailangan mong ayusin ito, ay maaaring magpahiwatig na nakilala mo na may kahinaan o kahinaan sa iyong personal na buhay na nangangailangan ng pansin. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na ayusin, palakasin o pagbutihin ang mga aspetong iyon upang mapanatili ang pangkalahatang pagkakaisa at balanse sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumagas na bubong sa panahon ng pag-ulan. Ang panaginip ng tumagas na bubong sa panahon ng pag-ulan ay karaniwan nagpapahiwatig ng mga pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan o kahinaan sa iyong paggising. Ito ay maaaring magpahiwatig na ang mga problemang sinusubukan mong baliwalain ay nagsisimula ng tumagos sa iyong kamalayan. Katulad ng tubig na tumatagos sa bubong, maaaring nakaramdam ka ng pagkabalisa sa mga emosyon o paghihirap na sinusubukan mong pigilan. Bukod pa rito, maaari itong sumagisag ng pakiramdam ng pagkawala o paparating na sakuna sa ilang personal o propesyonal na aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bukas na bubong. Ang panaginip ng bukas na bubong ay karaniwang nagpapahiwatig ng pagnanais para sa kalayaan, espiritual na koneksyon o mga bagong pananaw. Ang nakakita ng bukas na bubong sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na lumaya mula sa kasalukuyang naglilimita sa mga paniniwala o sitwasyon, o maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan na umatras at tignan ang mga bagay mula sa mas malawak na pananaw. Sa espiritual, maaari itong magmungkahi na nagbubukas ka sa mas mataas na karunungan o sinusubukang kumonekta sa iyong hindi malay o mas mataas na kapangyarihan. Maaari ring ito magpahiwatig na sa tingin mo ay nalantad o mahina sa ilang aspeto ng iyong buhay sa paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumalon ka mula sa bubong. Kapag nanaginip kang tumalon mula sa bubong, madalas itong sumisimbolo sa pagnanais para sa kalayaan o pagtakas mula sa mga sitwasyon o problema sa iyong paggising. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na nakorner o nabigla at gustong bitawan ang mga responsibilidad. Maaari rin itong sumasalamin sa isang paglukso ng pananampalataya. Maaaring naghahanda ka na magsimula ng bago o makipagsapalaran. Mahalaga rin ang mga emosyong naranasan mo sa panaginip. Kung ito ay nakakaramdam ng pagpapalaya, maaari ka maging handa na kumuha sa ilang bahagi ng iyong buhay kung ito ay natatakot. Maaari itong magpahiwatig ng hindi nalutas na pagkabalisa o takot sa pagkabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatakas sa pamamagitan ng pag-akyat sa bubong.
Ang panaginip na makatakas sa pamamagitan ng pag-akyat sa bubong ng isang bahay ay kadalasang sumisimbolo sa iyong pananabik para sa kalayaan at paglaya mula sa mga pagkakulong o mga paghihigpit sa iyong buhay sa paggising. Maaari itong magmungkahi na sinusubukan mong itaas ang iyong sarili, naghahanap ng mas mataas na pananaw o sinusubukang takasan ang ilang uri ng panggigipit, hamon o sitwasyon. Ang bahay ay karaniwang kumakatawan sa iyong isip o sa iyong sarili, habang ang pag-akyat ay maaaring magpahiwatig ng isang mahirap na proseso o pagsisikap na mapabuti ang iyong emosyonal na kalusugan o personal na paglaki. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na makahanap ng solusyon o isang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa ibabaw ng bubong. Kapag nanaginip kang nasa ibabaw ng bubong, sumisimbolo ito ng pagnanais para sa espiritual na paggising o kaliwanagan. Maaaring ipahiwatig nito na naghahanap ka ng isang bagong pananaw o isang mas malawak na pag-unawa sa mundo sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na sinusubukan mong malampasan ang mga kasalukuyang problema o mga hadlang na kinakaharap mo sa iyong paggising sa buhay. Maaaring ikaw ay naghahangad na makayanan ang mga isyong nagpapabigat sa iyo at umaasa sa isang bagong simula o isang bagong yugto. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bubong ay sumisimbolo ng proteksyon, katatagan, seguridad at ang takip na mayroon ka mula sa taas ng mundo. Sinasalamin din nito ang iyong mga personal na responsibilidad, pasanin o mga hangganan na itinakda mo sa iyong sariling buhay.